Good morning mga idol, good morning sa ating lahat. Mga ka-Broner Mix Vlog, mga goat farmer. Ako na po ni si Broner Mix Vlog ang maghatag kaninyo og mga tips ito'y tungkol sa pag-alaga ng mga kambing. Ito tips natin guys. Sa araw nito, ito yung ano ang masamang epekto sa pag-inbreed ng ating mga alagang kambing. At ano naman ang pag-inbreed? Ang inbreed, ito yung pag unay-unay ng ating mga kambing sa pagkakasta, ina versus anak at anak versus ina. Yung barako na nagkakasta sa ina ng kanyang kambing ay may resulta ito guys sa hindi magandang epekto, masama. Bakit nga ba masama ang epekto ng pag-inbreed ng ating mga alagang kambing? Dahil ito ang dahilan kung bakit unti-unting lumiliit ang ating mga anak na nag-i-inbreed ng kambing. Kaya hindi ito maganda i-inbreed ng ating mga alagang kambing na sariling dugot laman ang pwede ding magkakasta ng, ay hindi pwedeng magkakasta ng ina. Sa madaling salita guys, huwag ninyong i-inbreed ang iyong mga alagang kambing kung di nyo gustong lumiliit ang inyong mga lahi ng inyong mga kambing. At ito ay yung pakita ko sa inyo kung bakit lumiliit. At ganito din ang hitsura ng pag-inbreed ng mga alagang kambing. Medyo maliit kasi sariling dugot laman ang nagiging breeding ng ina, kasi barakong anak ang nagiging breed sa sariling ina. Kaya ito medyo maliit guys. Oh, tingnan nyo. Magdalawa na itong buwan, maliit, maliit pa rin. Hindi katulad sa hindi inbreed. Ang inbreed ay lumalaki ng mabuti at maayos sapagkat hindi sariling dugot laman ang nagiging breeding ng ina. Hindi sariling anak ang nagiging barako upang ito'y magkakasta. Kaya ang maipapayo ko sa inyo guys, iwasan ninyo ang pagiging inbreed ng inyong mga alagang hayop tulad ng kambing para makapag Palaki kayo ng mga maayos sa inyong mga alagang kambing. Hindi tama yung pag-i-inbreed ng mga alaga nating kambing kasi walang magandang epekto yan guys. Naranasan ko na yan kasi yung mga kambing ko dito, yung iba, hindi ko nabantayan na sariling anak na barako ang nagkakasta ng sariling inahin ng kambing. Kinakastahan niya yung ina niya kasi yung barako na anak na kambing, hinayaan ko lang siyang i-free range dahil sa tingin ko ay okay naman yung mag-inbreed. Pero ang palad guys, hindi pala magandang epekto nito. Kaya magandang iwas-iwasan niyo ito para mapabuti ang inyong pagpalaki ng inyong mga alagang kambing. Maayos sa pagpalaki. Ito yung barako yung guys. Ito si Manuel. Wala na si Bruner, na binta ko na. Ito na yung bago kong barako. Oh. Mix ito. Upgraded Anglo-Nubian, walang sungay. Ito si Manuel. Kailangan nyo guys na mag-alaga ng kambing. Pangalanan ninyo, kahit anong pangalan. Kung mawawala sila sa iyong paningin, lalo na dito sa pastulan. Kasi yung mga kambing naghahanap ito ng mga pagkain na sa kanila ay masarap. Kaya sila nawawala kasi doon sila nagpunta sa mga damo na marami. At sa tingin nila sila ay nasasarapan doon kasi nandoon yung mga paborito nilang pagkain. At sa tingin nila ay doon sila mabubusog. Kaya sila nawawala sa ating paningin at sa ating pastulan. Kaya maganda inyong gagawin kung may mga alaga kayong kambing. Pangalanin ninyo. Tatawagan niyo lang yung pangalan, sila ay darating sa iyong harapan. Kaya hanggang dito na lang ko guys. At maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking YouTube channel, Broner Mix Vlog. Thank you for watching and God bless sa ating lahat mga idol.